Iikot mo ng konti din siya nakakayod.
Tatlong linggo?
Ha?
May tatlong linggo na.
Kita.
Magkakape nga ang aking store na pogi. Yeah.
Habang umulan, nagkakape si Papa. At ito naman ang aking kapatid ay nagagawa ng kanyang bahay-bahayan. Lahat ng kumot at ang unan ay gamit.
So, malapit na akong matapos. Ang kasama pala nitong aking gabi ay lubi-lubi ulit. Dahil paborito ko talaga ang laing. Ganyan ko siya hihiwain. Maliliit. So, ito na nga. Ito ay pangalawang gata. Yung siyang
Aba, naglilibang ang aking papa.
Pangit ang bigay. Wala, yun lang.
Yan po ang ating duga, unang gata kung tatawagin. Tsaka ito po yung ating pangalawang duga. So, yan pong gabi ay hinugasan ko na po yan. Tapos, papakuluan ko po siya ng yung sa tubig muna para uh, lumambot po yung lubi-lubi or nyug-nyugan. So, yan pong parang mapula-pula dyan. Yan po yung tinatawag na nyug-nyugan or sa Bisaya ay lubi-lubi.
Lubi, lubi.
So, papakuluan po muna natin siya sa tubig para lumambot yung lubi-lubi or yung nyug-nyugan tsaka yung gabi. So, mamaya pa natin siya haluin kasi sabi nga, kasabi, kasabihan nga sa mga matatanda na huwag daw haluin ng haluin yung gabi pag hindi pa masyadong lata or luto. Kasi sabi ng matanda, matatanda is katul ba, katul sa Bisaya. Kung sa Tagalog ay makati. Tulad mo, makati. So, ganyan lang po siya konti pag siya ay na lalata na. So, uh, maghimay tayo ng tinapa kasi lalagyan ko yung gulay ko ng tinapa. Kasi mas masarap pag merong ganito. Tinatanggal, tinatanggal ko lang yung kanyang ano, kung tatawagin ay balat or parang ano, ano bang tawag dyan? Para masarap. Merong tinapa. Kukusnit-kusnitin lang natin yan.
Yung pangalawang gata.
Oo, oo. Oo, oo, butas. Oh, sira ng T V natin. Buhay ko. Bato, bato sa... Nani.
So, tinakpan ko po muna siya. Tingnan mo naman yung aming apoy. Ba't ganyan? Nagkulay orange na. Maubusan na yata kami ng gas.
Ama,
So, kumukulo na siyang maigi. So, medyo aanin na natin siya. Para pumantay yung kanyang pagluto. Ganyan lang. Huwag mong bali-balik rin. Ganyan lang siya mga daday, mga dodong. Nga na lang kung magluto og laing na may lobe-lobe. Ganyan din naman magluto ng laing talaga. Ganyan din. Kung paano ko maglaing, ganun din. Gets mo? So, yung aking mga anak ay magmemerienda muna sila. Yun lang aming patungan. Sorry naman. Di kami rich tulad mo.
Nano sa kay Papa Jesus?
Oo, yes.
Hello po. Nan nandun na po si Lolo Nano sa dun kay Papa Jesus. Bye-bye.
At habang ang aking mister ay busy sa pag-i-scatter as usual,
<laughs> Spider! Spider!
yan na siya kahangol si scatter. Ako naman ay busy sa aming kusina, maglaro. So, ganyan na siya. Maya-maya talagyan ko na siya ng unang gata. Lalagyan ko na siya ng asin. Tansya-tansya lang kasi lalagyan ko pa siya ng uh, unang gata mamaya. Tsaka, uh, Ajinomoto. Okay na yun. Unti lang. So, hinalo ko siya kasi nilagyan ko siya ng asin at vetsin kanina. Ganyan lang. So, kailangan talaga siyang laging chine-check kasi para hindi para hindi yung iba ay matigas pa, ganun kasi may lubi-lubi kasi siya eh. Kailangan talaga siya ay pantay dapat. Pantay ang pagkaluto. Matagal talaga maluto ang gabi. Kaya ganoon. At ilalagay ko na nga yung tinapa na hinimay ko. At tinakpan ko nga ni siya ulit. So, yan ang aming puno ng sili. Naubos yung aming sili kasi kinakain din siya ng mga manok. So, pinukuha ko ang aking anak dyan ng sili. Slowly but surely. Alagay ko siya sa... Ayan o, pula oh. Ayun oh, nasa ano mo. Sige, klasa na, hiklasa. Yan ang aking many-me. Anak, din oh, may pula oh.
Tulungan tayo.
Sige, sige. So, yan na yung sili na kinuha ng aking anak.
Yan, trina sa trina.
Pinag pinadagdagan ko nga kasi konti lang siya. So, ilalagay ko nga pala na yung sili. Pero pinakuha ko pa ulit ng sili yung aking anak kasi mas masarap pag maraming sili. So, pinadagdagan ko nga ni, ito lang, hindi ko na siya tatadtarin para makain natin siya ng buo pag naluto na. Lalag lalagyan na natin siya ng luga. Pina, medyo pinaano ko lang. Pinaupos-upos, pinaupos-upos. Binagbisaya na naman pod. Medyo pinaano ko lang. Ubos-ubos yung, yung pangalawang gata. So, ito na yung pinakanduga. Hindi na natin siya tatakpan para uh, hindi siya maga, magalabnaw. Nag-iisipan ko pa yung mga sinasabi ko kasi mahirap mag-istorya, magbisaya, magudo eh. Ana lang siya. Oh, igora na. Tapos, hintayin lang natin maluto. Yung pagkaluto, makaon na ta.
Pang lagay ito doon sa
So, dadagdagan ko nga ulit siya ng asin kasi nilagyan ko na siya ng unang luga. So, medyo, kasi pag gata, medyo nangangain siya ng nangangain.
Papa, inom daw?
Shit, nagbibigay ako mag-urap ng hirap na hirap magmagulot ay. Trabaho ay.
Magahi mo ulo daw, luokon di ka pod. Yutay na po na ha.
So ayan guys, yung ating niluto na gabi na may kasamang lubi-lubi.
Nyug-nyugan.
Niyog-niyogan ko sa Marinduque. So, ayan, mukhang masarap na naman ang ating kain ngayon. Wow!
So, ayan na siya ngayon. Ang laing talaga, sobrang tagal magluto niyan. Kaya, tiis. Oh, ganyan na siya. Medyo marami pa siyang gata. So, gusto ko kasi, tulad nga ng uh, mga nauna kong vlog, is gusto ko tuyo ang pagkaluto ng gabi ko. Ayoko nang may sabaw-sabaw o may gata-gata pa. So, nilagyan ko pala siya ng suka. Hindi ko na na-videohan yung paglagay ko ng suka. Kasi, yun talaga. Minsan, dumarating talaga yung panahon na nakakalimutan mo na. Ay! Siyempre, pag video. Ayan, malapit na siyang maluto. Siguro yung ibang nanonood dyan, eh, palaging yan na lang niluluto. So what? Wala kaming pambiling ulam, kaya yan lang, yan ang kaya kong lutuin. Kung may, may pambili lang kaming ulam, eh, bakit hindi ako magluluto ng iba pang lulutuin? So, bigyan mo kami. So, lalagyan ko siya ng isang kutsarang asukal. Ayan. Goods lang yun, isang kutsara. Okay na yun. Ganun talaga pag mga taga-bukid, gagawa at gagawa ng paraan para may malasahan lang sa kanin. Di ba, rich kid ka kasi, lagi kang fried chicken. So, at titikman na nga natin. Mm-hmm. So, malapit na siya. Tingnan mo naman. Oh, ganyan. So, gusto ko pa is yung nagmamantika talaga siya. Para masarap siya sa kanin.
Ang tagal maluto, no? Eh, yun nga paulit-ulit kang niloloko, pinagtitiisan mo. Ito pa kayang luto ko. Malapit na siyang maluto. Tingnan mo naman ang mga sili na mamula-mula. Nagaputi-puti. Siyempre, dalawang klaseng sili yan. Uh, merong mapula, yung sobrang anghang talaga. Tapos yung pinapapak ko lang na sili. Huwag na kayo mainip. Malapit na siya, oh. Alright. So, nilakasan ko na yung apoy dyan para mabilis kasi nagpapatuyo na lang naman ako. Alam ko kasi naiinip na kayo sa panonood. So, ayan, wala na siyang kahit anong gata, di ba? As you can see, as you can see, English yun, ah. Wala na siyang mga gata-gata pa. Haluin lang natin para talagang lalabas yung ah, langis. So, tama na yan. <coughs> Nalanghap ko yung sobrang anghang na sili. At aahunin na nga ni natin siya para kumakain na ng bahaw. Ayan na siya, ayan na siya. Oh. Thank you for watching, I love you all. God bless.